Benji. <laughs> Wala. So boss, maraming salamat po. And God. Opaline yellow face, possible dun fallow. Yellow face, possible dun fallow. Napakaganda, grabe oh. Ang linis pa, sable na sable oh. Oh. Naman ay pastel yellow face. Wow, napakagandang yellow face to. Sobrang gaganda mga paps at murang-mura pa. Kaya naman kung ako sa'yo, kumuha ka na. Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, yan mga paps. Kasama natin si Paps Benji Lim, mga paps oh. Actually, repeat buyer na natin yan. No? And salamat kay Sir Benji sa tiwala. Ngayon, susunduin niyo na yung kanyang nakuha. Ito. Yan. Opaline Yellow Face. Yan oh, ganda oh. Opaline Yellow Face, possible split dun fallow. Sobrang tingkad ng kulay, diin. Matured, ready to breed. D N A cock. Yan oh. At huwag kayong mag-alala mga paps, meron pa tayong Opaline split, yellow face, possible done. Opa, Opaline possible yellow face, possible done. At isang pastel yellow face, possible done din mga paps. Yan oh. Yan oh, screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Alright? Yan. So, thank you, sir. Yan, si Sir Benji. Yan, thank you. Kanyang order. Boss, baka may shoutout. Boss, maraming salamat po. And God bless. Napakaganda niya, no? Ito, Opaline split yellow face, possible dun fallow. Yung isa, Opaline possible yellow face, possible dun fallow. Yung dalawa dyan, yellow face, possible dun fallow. No? Ito, proven hen. Ayun yung nasa dulo. Proven hen, yellow face, possible dun fallow. No? Lahat yan. Mga matured na rin yan. Ready to breed na. Quality, mga paps. Lalo na to, sable na sable yung ulo. Oh. Sa mga yellow face lover dyan at nangangarap magkaroon ng yellow face, murang-mura lang sa atin mga paps, kaya nga lagi pinapakyaw eh. Imagine mo yellow face na yun, kala ng iba mahal pero hindi mga paps, murang-mura na. Well condition ang ating mga yellow face, ang ganda oh. Pastel, pastel yellow face yan mga paps. Ang ganda oh, wow, ganda oh. Hmm. Dilaw ulo, dilaw tuka. Yan ang yellow face mga paps sa pastel ha. Kasi yung ibang pastel na parblo, pula yung tuka nun. Ito, dilaw yung tuka. Ganun lang kasimple mag-I D ng yellow face sa Alps. Ganda no? Well condition yan mga paps.
Tingnan nyo, naka two by two by four tayo, konti lang yung ibon. Sinadya ko yan para lagi silang nalipad at hindi crowded. Yan. Yung green na yan, possible done. Ganda oh. Wow! Yellow face, yan oh. Pastel yellow face, possible done follow. Ganda no? Solid pa. Yan oh. Yellow face. Possible done at isang freebies. Freebies ko na lang yan. Opaline possible yellow face, possible done. Yung green. Ganda no? Puro yellow face tayo ngayon mga paps. Magsasawa kayo sa yellow face. Quality na, napakamura pa. Pwede pa utang kung repeat buyer na. No? Sobrang ganda oh. Hmm. Grabe oh. Wow. Hmm. One to sawa kayo mga paps. Kakatingin ng yellow face. Pwede utang kung repeat buyer na. Oh. Ulitin ko ang I D nito, yellow face, possible dun fallow, D N A cock, o O P A, possible yellow face, possible dun fallow, D N A hen. Yan. Alright? Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two, mga paps. Hmm, maliliksi yan. Alright? Yan. Dito naman tayo. Mga Project Opa Red Factor Pale Fallow naman to. Yung iba rito, Project Opa Red Factor Lutino. No, so mayroon tayong Par Blue, Green Ewing, Par Blue, Pastel, solid color na green, tapos white bull mga paps. No, lahat yan ay matured, ready to breed na. Oh, yan mga paps. Oh. Ang gaganda niyan. Matured na to, ready to breed na. Ah. Ayun oh. Kung nagugustuhan nyo, send nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Kung meron kayong isa-swap, mag-offer lang kayo mga paps, huwag kayong mahiya. No, sa mga nagtatanong kung saan ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City. Ayan mga paps, oh. Gaganda no to, parang Sun Conure to. No? Ito yung red factor na hindi nagtuloy. Dalawang suffusion. Ay, may mga dot-dot sa katawan na pula. Yan. Gaganda no? Maala red factor to. Lalo ito parang Sun Conure, oh, yung nasa kaliwa.
Napakaganda, no? Tignan nyo, namumula-mula yung katawan. Actually, dilute sa fusion yan, ha? Oh. Parang San Antonio, tignan nyo yung ilalim ng katawan, no? Sobrang ganda, oh. Ito, may mga dot-dot din to. Actually, parehas to may sa fusion. Parehas to naka sa fusion, mga paps. Ito yung red factor na hindi nagtuloy. Yan. Ganda, no? Mga collectible items yan. Masarap sa mata. Parang umaapoy na nga yan, oh. Lalo na sa personal, mga paps, mapapawaw talaga kayo. Alright, kung nagustuhan nyo, screenshot nyo na and send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two, mga paps. Dito open din ako for swap, kaya mag-offer lang kayo. At kung nagustuhan mo yung vlog natin ngayon, i-screenshot nyo lang yung mga videos, mga ibon, and ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two, mga paps. Nagtatanong ko sa anong location natin sa Commonwealth D T X, Quezon City. Pwedeng pwede rin ang umutang kung ikaw naman ay repeat buyer na. No, pwede rin makipag-swap, mag-offer lang kayo kung ano yung isa-swap nyo, mga paps. Malay nyo, magustuhan ko, magustuhan nyo rin kung ano yung swap ko sa inyo. Ganun lang kasimple, huwag kayo mahiya mga paps na mag-offer. No, dahil nga sinasabi ko, pwede naman tayo mag-deal at kung hindi naman natin magustuhan, kayo o ako, or no deal. Ganun lang mga paps kasimple. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.